Ano nangyari?
Kapag nagkaroon ng ulirat si Mateo, malalaman niya kung ano at sino nagbigay sa kanya ng atake.
Bakit mo pa papaabutin doon?
Nasa hukay ng isang paa ni Mateo. Kaya ko nang hatakin ng pangalawa.
Kaya buhay kayo. Anong ginagawa niya dito? Bakit ganyan ang suot niyo?
Huwag niyo sabihin sa akin na ito, kailangan niyo siya i-revive. Kailangan niyo i-revive yung asawa ko. Hindi ako papayag na mamatay siya. Dok, ba't ba kayo pumayag na may pumasok sa kwarto niya? Dok! Dok!
Paano ko sabihin ni Lisa na nakita niya ako? Paano ko sabihin sa mga pulis yan?
Diyan natin malalaman kung kanino loyal yung anak mo. Sa'yo? O sa mga Valderrama?
Masaya ka na.
Masakit sa akin ang kapag pagkamatay ni Papa.
Kapal din ang pagmumukha mo. Ang kapal ng mukha mo! Tatawagin mo pa siyang papa. Kung hindi ka nagsumbong, hindi siya magkakaganto.
Hindi ako nagsumbong. Wala akong sinasabi kay Don Mateo.
Naniniwala sa'yo.
Yan ang totoo.
Sinungaling ka! Sinungaling ka! Hinayaan mo na may pumasok sa kwarto niya! Hinayaan mo na may bumaril sa kanya! Kasalanan mo bakit namatay ang asawa ko! Hayop ka!
Bago inatake ang papa niyo, tinawagan niya ako para sumunod sa isang hotel.
Ano namang gagawin ni Papa sa hotel na yun?
Bumalik ako dun sa hotel pagkatapos na may susunod ng papa mo para mag-imbestiga.
Kanino nagrehistro ang room na to?
Ah, Rodante Torres po, sir.
Kilala mo ba kung sino yung Rodante Torres na yun?
Pagpaumanhin niyo sasabihin ko,
Bakit?
naniniwala ako may kinatatago lalaki mama niyo.
Hindi magagawa ni Mama yun.
Bakit hindi po siya kausapin niyo?
Nagsisisi ako dahil umalis ako.
Ayoko makita ang pagmumukha mo dito! Lumayas ka! Layas!
Tita! Tita! Lisa, umalis ka na. Umalis ka na, ako nang bahala kay.
May nakita po ako.
Namukhaan mo ba ang lalaki nakita mo?
Tay?
Lisa, tinatanong ko, namukhaan mo ba yung lalaki?
Hindi po. Hindi po talaga. Pasensya na po.
Magsasagawa pa po kami ng investigasyon sa hospital.
Hanapin niyo ang satanas na gumawa nito kay Mateo. Gusto kong mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng asawa ko. Salamat ho.
Sige po, Mrs. Valderrama, tutuloy na po kami.
Salamat. Salamat.
Paano kung may kinalaman yung lalaki mo sa pagkamatay ni Papa? O baka naman may alam ka.
Pinagbibintangan mo ba ako, Eric? Na may kinalaman ako sa pagkamatay ng sarili mong papa?
Huwag niyong sagutin ang tanong ang tanong ko. Paano niyo nagawang lokohin si Papa?
Kung sino man nagdidikdik sa utak mo ng kung ano man, wala silang alam. Tingnan mo ang pagmumukha ko. Mukha ba akong makakapatay ng sarili kong asawa?
Madaling magdrama. Madaling magpanggap.
Huwag kang magpapanggap na nararamdaman mo ang nararamdaman ko. Hinding-hindi mo alam kung anong pakiramdam ng mawala ng isang asawa!
Minsan nakikiramay kami.
Salamat, Vince. Hindi ka ba nakukonsensya? Ginulo mo ang pamilya nila. Pinabayaan mo si Tito Mateo. Ano na naman ang susunod mong plano? Maya, kung gusto mo lang pasamain ang loob ko, huwag na lang muna ngayon. Igalang mo naman ang burol ni Papa. Nakita mo raw kung sino ang pumatay sa kanya. Sana hindi mo mapanaginipan. Hindi mo ba talaga nakilala?
Alin nga ba ang mas matimbang, ang pag-ibig sa isa't isa o ang
Mangarap kong bigo?
Ma'am? Ma'am, eto na po ang pagkain niyo.
Ano ba, ma'am? Hindi pa ako ginugutom.
Ma'am, tumawag din po si Ma'am Maya. Tinatanong po kung sisilip daw po kayo sa burol.
May lakad na ako pupuntahan. Ang ayoko yung pinangunahan ako eh.
Pasensya na ho, ma'am. Kung maaari po, sisilip din po kami mamaya.
Dinding!
Pasensya na po.
Eric, nakikiramay ako.
Salamat.
Alam mo, hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na wala na si Tito. Tagal ko siyang nakasama sa kumpanya. Bait-bait niya sa mga tao.
Kailangan malaman ko kung sino may kagagawan nito. Magbabayad siya.
Alam ko mahirap. Pero siguro, kailangan mo na lang tanggapin na hanggang dito na lang ang papa mo.
Mahirap maiwan.
Alam ko, iniwan na ako ni RD. Mag-isa na naman ako. Kung kailangan mo ng karamay, nandito lang ako, ha?
Hello?
Mabuti na lang sinagot mo yung telepono. Kaya na pa ako tawag ng tawag sa'yo.
Dante? Dante, sagutin mo ang tanong ko. May kinalaman ka ba sa pagkamatay ni Mateo?
Patay na ang asawa mo.